Guys, good afternoon. Makadto kami subong sa may farm. Makuha kami sang amon kanding. Didto na sa namon nabutang sa piyak mo. Kay damo to kalan-on nila. Sa dire daw pigado na gid subong kay, oh, puro tanom. Didto kadtuan namon, lantawon namon kay gapa ano to kami, gapalahi bala. Manulam kami sang hybrid nga turo. Kay subong kadtuan namon kung okay na kay paibalik namon sa tag-iya kay kamahal daan eh. Ang hybrid nga turo gabili 60 mil. Kay kung madula, sigurado mamalayran gid kami. Amo ni nga ginabantayan gid. Amo ning irigasyon di sa amon. Amo ni ga-supply sa mga tubig sa palayan. Naari na sila. Amo ni sila. Amo ni sila, busong na ni sa. Tapos na sa lahi. Ari amo ning palahian subong. Kag ang galahi, amo na oh. Ang iya bili na, kung baligya, 60 mil. Kung gusto mo lang kuhaan lahi. Eh, ano sa to? Baris, ha?
No.
Para makakadto sa iya amiga. Iya ngalan na si Dagul. Si ano, gali? Si ano, si ano, Dagol? Ngalan niya na si Dagulan. Ang iya amiga si Alpa. Yan ang amiga yo. Gahara-hara gid na sa. Eh, siguro nakaano na siya, nakalahi na siya kay daw relax na sa. Kadako ni sa mga tagahawak ni sa mga guys. Iya bug-at ni guro mga 60 kilos. Kung iyawon ni sa kadamo sang karne ni. Buot ni siya, eh, palapitan mo kag iya pon buot. Me, me, me. He. Nan. Talagang mabuot. Ti siling nila kuno ang kanding, ano, suplado, ritubado, ay niya buot niya. Dagol-gol. Buy-an na sa kay mga luyag na sa mo. Pero baskog sa panami sa kanon to gabang. Amo ni galing kanding, guys, healthy gid sila kay ang ila ginakaon mga kalan-on man sang tawo, ina bala mga bulong gid bala nga mga halaman. Halimbawa sila sang tugabang, basta Tagalog, saluyot. Amo gid ang paborito nila. Kay damo na di sa ginalawigan namon sila, oh. Amo ni nga gusto-gusto gid nila.
Ti subong, guro, mapidi na kami kaamat-amat, guys, kay hapon na ni. Lapit na alas 5 guro ni. Ti daw maulan pa di sa amon, makulimlim ang panahon. Kita niyo naman, oh, maitom ang ulap. Kaya hanggang ano lang, guys, hanggang dito na lang ang aming vlog sa ngayon. Sa sunod, update na lang kamo kung okay na ang amon nga kambing, nalalayian na sa. Malaman natin 'to, isang buwan at kalahati pa siguro. Ang isa okay na eh, goods na siya eh. Tapos na na siya. Ito na lang ang nanay niya. Masyadong ano, hindi masyadong mataba, payat-payat siya, hindi pa kasi naka-recover sa ano niya eh. Parang kinakabahan pa siya eh, nalaglagan siya ng anak eh. Nakakain siya kasi ng halaman nga kalaban, kaya nalaglag ang anak niya. Sayang, tatlo pa sana. Guys, mayong hapon, kag God bless you to all.